Yun, mga kasyokoy. So, ito yung pangalawang dive natin. Ito yung bahurang nalipatan natin. Sana maganda yung bahurang nalipatan natin. Labas ang isda. Ito ang unang nagpakita. Kulambutan. Hindi na ito nalaki. Kukunin ko na ito yung ulam ko. At ito, saging-saging ang tawag dyan or madarag. Pero pinakang tawag talaga dito, madarag. Uy, nakatanggal pa. Wasak yung parteng tiyan niya. Pang-ulam na lang ito. Yun, at nagitik. Masarap itong sinasabawan o kaya prito. At hanap ulit tayo, mga kasyokoy. Sana labas ang balatan. At kupapa. Oops! Pampahiblad. Kukunin ko ito. Masarap itong ilalaga. Kamilo ang tawag dito. Ewan ko kung anong tawag dito sa inyo. Dito sa amin, kamilo. Sana may labas na kupapa at balatan para magaganda ang kita natin, mga kasyokoy. At dahan-dahanin ko lang langoy. Ito. Sapul ka, talagbago, yun. Sapul. At mayroon pang isa. Lagata ka. Yun, sapul. Ayun, at nakuha natin yung dalawa. Halos magaganda na yung sizing ng isda. Ito na ang pinakang malaki nito, hindi na ito nalaki. At hanap ulit tayong panibago. Oops! Yun, pang-ulam. Ito ang masarap na ginagataan. Tsinilas ang tawag namin dito. O kung anong tawag dito sa inyo. Iuulam ko ito pagdating. Ang masarap nito ginagataan. Sana madagdagan pa para magaganda ang pang-ulam. At hanap na naman tayo. Dahan-dahan lang ng langoy, kasyokoy. Oops! Kanuping. Ang ganda ng sandal niya. Yun, sapul, gitik. Ayun, nakasintro. Di, pakita na ka dyan. Kahit anong isda, pwede na yan. Dagdag kita pa yan. Oops! Aron, pinakang ilalim. Uy! Ara! Kulambutan! Mukhang malaki na yun, mga kasyokoy. Sana magginto doon sa parteng unahan. Ayun, parang nagginto nga. Ay, lagata ka dyan. Kukunin ko yan. Ayan, malaki na nga. Pwede na yan. Yun, sapul, gitik. Ayun, malaki na. Lampas na ito 1 kilo. Ayos, mga kasyokoy. Malalaki na pala ngayon ang kulambutan.
100 na ang kilo nito. Sana may kulambutan pa dyan sa parteng unahan. Oops, yun, manala. Ayos. Pwede na yan. 100 pa rin ang kilo niyan. Yun, sapul. Kwartang linaw pa din ito. Di, pakita na kahit anong klaseng isda dyan. Mukhang walang labas na kupapat balatan, mga kasyokoy. May panahon talagang walang labas ang balatan. At baka dyan lang sa parteng unahan, lumabas lang. Oops! Tirang ito, mga kasyokoy. Yun, sapul. Mahilig talaga yung tirang dyan sa mga ibabaw ng bato. Nag-aabang sila ng makakain na may madaan. Kaya lagi sila dyan sa mataas na bato, nakapisto. Kwartang linaw na ito. 180 ang kilo nito. At dito tayo. Oops! Yun! Solid! Budlawan ang tawag dito. Magharap ka! Yun! Sapul! Ayun, natakwa natin. Halos magagandang klase ang nagpapakita. At dahan-dahan lang. Yun, nadagdagan na. Ayos! Tama na ito. 2 piraso, pang ulam na ito. Yun, sapul! Ayun, at nagitik. Nasintro, mga kasyokoy. Ay, marami-rami ito pang ulam. Isang buo ang katapat ng nyog. At sige, hanap na naman. Yun, kulambutan. Ayos, dagdagan na. Halos malalaki na ang kulambutan ngayon. Ay, may kain-kain, mga kasyokoy. May kain-kain na ito. Yung patuna kung tawagin. Yun, gitik. Ayan, mga kasyokoy, yung labas yung buntot yung kinakain. Yung patuna ang tawag. Ngayon, siya naman ang kakainin. Ayan, mga kasyokoy, oh. May kinakain. Sige. Sana may kulambutan pa dyan sa may parteng unahan. Labas na kayo dyan. At nandito na si Syokoy. Ito. Punong. Pwede na yan. Ay, kala ko punong. Talagbago pala. Nakatagilid pa. Iikutan ko para hindi makawala. Yun, sapul. Ayun na tinamaan. Thank you Lord sa biyaya ng dagat. Halos karamihan ay magagandang klaseng isda. At hanap na naman, mga kasyokoy.
Yon, ito. Uy, alatan. Alatan, mga kasyokoy. Nasa kabila. Uy, nandun na nga. Ay, lagata ka dyan. Yon, sapul. Ayun, at nagitik. Kwartang linaw ka. Wala talaga. Ito, danggit. Danggit buhangin. Yun, sapul, gitik. Walang labas na balatan at kupapa. Wala na yatang lalabas. Baka may nauna dito sa amin pagsisid. At dito. Ay, ito, talagbago. Yun, sapul. Ayun, at nagitik na naman. Pero ang kagandahan, magandang klase ang isda. Pero pwede na yan. Kwartang linaw pa din yan. At dito sa parteng buhangin. Yun, talagbago na naman. Yun, sapul, gitik na naman. Asa na kayo? Sige. Pakita na kayo. Kasa at mayroon pang isa. Yun, sapul, uy. Dinaplisan. Kasa. Alanganin panain. Yun. Ay, nandun na. Nakasuot na sa butas, sayang pa. Hanap na lang tayo ng panibagong papanain, mga kasyokoy. Ito, dalagang bukid. Pero wag yan. Ito, lapu-lapu. Yun, sapul, gitik. Lapu-lapu ang tawag rin dito. Marami kasing klase ang lapu-lapu. Mahilig talaga ito sa matataas na bato, sa pamutas-mutas. At ito, danggit. Yun, sapul. Ayaw, nagitik. Nasintro yung gitikan niya. Dandahan lang ng langoy, kasyokoy. Oops! Lambingan, sapul ka. Masarap itong sinasabawan. Ay, ulam ka bukas. Sabaw ka. May kamatis. Ay, sarap. Yun, mga kasyokoy. Medyo matagal-tagal na yung dive namin. Sasampa na kami sa bangka. Yun, mga kasyokoy. Siya ito yung pangalawang dive natin. Ayos at nakadagdag pa man tayo. Kwartang linaw na ito. Siguradong may papartihin na tayo nito kahit papano. Yun, mga kasyokoy, ma-dive pa tayo ng pangatlong dive. Tatlong dive tayo. Mahanap pa tayong ibang bahura dyan. Medyo malayo-layo yung pupuntahan natin na bahura. Baka doon ay makadagdag pa tayo. At yun, mga kasyokoy, abang-abang lang at pagkaangkla doon at pakakain, madive agad kami.